Samantala, prioridad ng bagong ombudsman na si Jesus Crispin Remulla na imbestigahan ang flood control issue. Bukod dyan, muli ring bubuhayin ni Remulla ang Pharmally scandal, ang maanomalyang pagbili ng medical supplies noong panahon ng COVID nineteen pandemic. Si Luis Erispe sa report.
Nanumpa na sa Korte Suprema si dating Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang bagong ombudsman ng Pilipinas. Kasama ang kanyang asawa sa harap ni Acting Chief Justice Marvic Leonen, nanumpa si Remulla. Pero kahit formal pa lang nauupo sa pwesto, ngayon pa lang tiniyak na ni Remulla na ang uunahin niya ay ang investigasyon sa mga maanumalyang flood control projects. Ito rin kasi umano ang napag-usapan nila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Sabi niya nga, ayusin natin itong gusot na to. Kasi nga, it's a mess. Itong nangyari ito is a mess, di ba? Uh, kailangan ayusin natin to. We have to figure out how to get out of this as a better country. Ang uunahin ko, itong pinaka, ito, I think that this is an emergency situation pagdating sa nangyari sa D P W H. I think that we have to concentrate on that, uh, do case build up, and uh, make sure that a very well-prepared case or cases are filed before the Sandiganbayan and the R T Cs.
Pero posibleng mabilisan raw ang paggulong ng investigasyon sa ombudsman dahil may mga ebidensya nang nakuha ang Department of Justice. Maaari na itong iakyat sa kanyang bagong opisina. Kaya sa mga susunod na linggo, posible nang agad silang makapagsampa ng kaso sa Sandiganbayan.
Malamang yan, within the next few weeks, pag nag-file kami, ready kami for trial. So, P I na lang yan, preliminary investigation na lang, pero tuloy-tuloy yan. Ang timeline niyan, syempre, on the evidence pa rin eh. Pero marami na naman kami nakukuha na evidence.
Nang tanungin si Remulla, sakop na ba agad nito ang mga iniimbestigahang senador at contractors at kahit pa ang kamag-anak ng Pangulo? Ang sagot lang niya, basta lahat nakabase sa ebidensya.
Wala ho tayong sinisino rito. Kung mataas man o mababa, pero sisiguraduhin natin yung ebidensya nakatuon pag-file natin ng kaso. So kahit mataas yan, kahit, kahit umabot na senador yan, kung saan maabutin yan, gagawin natin.
So sir, kahit kamag-anak po ng Pangulo na nagtalaga po sa
Wala naman tayong choice dito, yun ang ebidensya. Pwede ba natin i-deny ang ebidensya? Kung merong ebidensya, yun ang talagang hamon sa atin dito, to produce the evidence.
Bukod naman sa flood control, bubuklatin din ni Remulla ang Pharmally scandal o ang umano'y anomalya sa pagbili ng medical supplies noong panahon ng pandemya. Matatandaan na noong eighteenth Congress, inimbestigahan at isinampa ng Senate Blue Ribbon Committee ang kaso sa Ombudsman. May ilan ang naiakyat sa Sandiganbayan. Pero nang tanungin si Remulla kung posible pa bang madamay dito si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang sagot lang niya,
Hanggang saan nga tayo abutin ang ebidensya, doon tayo tuturo. Hindi ko pa alam eh. Uh, actually, hindi ko sinundan masyado yan, yung hearings na yan. Pero of course, kapag uusapan yan, Sa ibang mga sa ibang mga kuro, sa ibang mga uh, forum na, na nakasama ako, siyempre we we are aware of what happened in in so many ways. Ang responsibility niyan will always depend on the evidence. Lagi evidence yan. Parang nalimutan na eh, na, naibaon sa limot, pero hindi dapat uh, ma- makalimutan talaga itong mga ganitong kaso.
Tinanong rin si Remulla kung talaga bang uunahin niyang buksan ang S A L N ni Vice President Sara Duterte pagkaupo niya sa pwesto. Nilinaw ng opisyal na hindi lang naman S A L N ng Vice Presidente ang iminumungkahi niyang mabuksan, kundi lahat ng opisyal ng gobyerno. Nanindigan lang siya na dapat hindi ito magamit sa maling paraan. Nangako rin ang bagong ombudsman na sa mga reklamong tutuntong sa kanyang opisina, walang sisinuhin, basta may ebidensya ay iimbestigahan. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.